Yun kalangis, meron naman tayong click V three. Ayan. Burn out. So biglang tumirik ang motor na to, tapos walang power. So tingnan natin yung battery. Pero bago yon, intro muna tayo. So kakalasin na natin. Ito lang kakalasin nyo yung taklob ng battery para makita natin ang mga fuse. Check muna natin.
Ah, babalikan ko na lang ha. Mga three.
Sobrang dumi. Magabuk-gabuk.
Pag may nakita kang ano dun sa lilinisin, next time na lang.
Yan.
Hindi, linis lang muna. Ah, thank you.
Kuha tayo ng tester. Test light pala. Test light. Kagulo. So, siyempre lalagay natin sa negative. Tapos tingnan natin kung iilaw. So, on natin. Tayo sa main fuse. Goods. Ayan, nailaw. Kabilaan, oh. Hmm. Dito, wala. So, dito nailaw. Pagdating dito, putol. Ito nailaw. Nailaw. So, ano itong putol? Ang putol ay, ayan, oh, hindi masyado makita, ah. Main twenty-five. Backup seven point five. Tapos E C U, ignition coil, injector. So yon ang putol, ten amperes. Hugutin natin.
Ah. So yan. Putol ang kanyang fuse ng E C U. So papalitan natin ng fuse. Yan, buo. Yun. So, okay na siya, nagana na siya oh. Tapos umiilaw na yung headlight. Ibig sabihin may supply na ito.
Ulam doon, Bruno. Oh, bro, yun na yun, bro.
Kaya,
Bro, medyo maasim na yung baboy doon, ha? Ano doon? Yung madami.
yan.
Pintado?
Start natin.
Kaldereta kasi yun.
Kababa. Yan. Panay regondo lang. Try muna natin. Tingnan natin ang check natin ignition coil. Kung may nalabas na kuryente. Tanggalin muna natin. Tanggalin ko lang. So yan, natanggal na natin yung spark plug cap. At ito. So, subukan natin eh paregondo sa ating kasama. Lang. Sige, banat. Walang kuryenteng nalabas. Okay. Check natin yung connection nitong mga wire papuntang E C U. Siyempre, kakalasin muna natin yung motor. So, yun, nabaklas na natin mga idol. So, yan. Na check natin yung yellow na may blue. Yan. Saka black na may white. So, goods ang kanyang continuity galing dito papuntang ignition coil. Ibig sabihin goods ang ating wiring. Kaya ang i-check natin E C U. Ayan, kung mapapansin yung E C U ay mainit ang kanyang control unit. Ano? Umiinit po siya.
Yung kabaka na lang.
Kaya testing natin to kung Umiinit po siya kaya ang ano natin ay ito ang kanyang computer box. So tatanggalin lang natin to. Linisin muna natin at madumi. Oh. Ayan, sa pagtanggal naman ito ay tatlong ten millimeter, isa dyan, dyan. So hugutin muna natin yung mga nakasaksak dyan. So natanggal na natin. At napakainit niya, mainit. Nainit yung kanya computer box, siguro kaya pumutok yung fuse. So testing natin kung ano yung kuha nating continuity dito o ohms. Kung bakit siya naputok. So dito tayo sa hulihan. Okay, pare. Lagay muna natin sa continuity yung may tunog. Ayan. Dito ay dalawa lang nakasaksak dyan. Meron, minus. Paano natin malaman dito pag sira na ito? Kailangan natin ng pantesting. <laughs> So dito sa kanan na side ay tatlong wire, eh, meron yan puntang stator. So meron. Meron. Goods, oh. Goods. Ito dalawa lang. Pag pinatalo natin sa kabila, meron din, oh. So pinapatalo natin dito. Pag dito sa mga ito, hindi naman kasi ito ano, walang function ang tatlong ito. Kasama lang sa socket. Ito ang meron. Ayan, oh, meron. Kuha tayo ng bagong pantisting. Huwag lang mag-abuna.
Okay, play.
Naka-play na. Hindi ko na post.
So yun. Ito yung kailangan nating parehas. Magkaiba kasi yung version two saka version three. Yan yung number dapat na makuha natin mga idol. Oh. Yan. Testing natin. Bagong bago. Suabe. Computer box. Tama sanang hula. Ito malamig. Ito mainit. Ah, kumpirmado mga idol. Pag ito mainit, malamig, kung bago. Oh, nagyayelo. <laughs> Sira nga to. Ang computer box. Tingnan natin pinagkaiba ng bago. Sa continuity pa rin tayo.
Mataas.
Meron. Dito, sa tatlo. Meron din. Nako, hindi natin mabasihan pag sira, kung paano malaman pag sira yung E C U.
Paano nga eh, ano nga nung...
Ayan, oh. Wala.
Mataas pare. Na one seven one eight yan eh.
So, yon mga idol. Pagdating sa tester, hindi natin
Trace.
ma-trace kung anong mayroon sa dalawa dahil eh, parehas tayo may nakukuha ang continuity. So, malalaman lang natin to kapag sinalpak natin sa motor. Kailangan natin yung i-testing itong bago, yung ang the base, kung aandar. Dahil ito ay umiinit, tapos mamaya kakapain natin kung hindi siya iinit. Ah! Kabit na natin tong bago. Bago boy. Kaya pare, kung may kuryente doon, videohan mo dyan. Kung may lalabas na kuryente. Uh, ilapat mo sa ano. Okay. Kita kaya? Patay mo kaya ilaw.
Hindi, kita, kita.
Patay natin ilaw. Naka-play.
Hmm.
Yan. Uh, parigondo natin mga idol. Tingnan nyo kung may kuryente na.
Ang lakas.
Meron. So, kumpirmado. Sira ay computer box. Buwis. Buwis ten K.
Ibig manay.
Nasa twelve, twelve ano to sa Shopee. Pero dito sa amin nasa ten four. Mga ganon. So, hindi natin to tatanggalin dyan. Salpak na natin yan eh. Kaya, kabit mo nga. Kabit mo yung ano. Kabit mo nga yung, patayin muna natin. Tinatakbo pala ay ano, nineteen thousand. nineteen thousand. Sabi na may-ari, bigla na lang tumirik at nung panay niya, pinaredondo niya, nang pinaredondo ay biglang nag-blackout ang panel. At yun nga, pumutok pala yung fuse nung tiningnan natin. At syempre, titingnan natin yan mamaya pag umiinit yung computer box. Kakapain na pala natin dahil pag nag-on tayo, naiinit na ito. Wala, nagyiyelo mga idol. Walang reaksyon ng kanyang computer box. Hindi umiinit oh. Hindi katulad nito oh. Pag kinapa mo, mainit pa rin oh. Oh, ito. Napakalamig. Start na natin. Stand. Okay, one click mga idol, one click. Kumpirmado ang kanyang sira ay computer box. So yun lang. Hindi natin makuha sa tester kung sira dahil naghalos parehas lang yung reading. Pero mas maganda may pan-testing talaga. So yun. Ang sira natin ay computer box mga idol. Pag nagputok itong fuse, tingnan nyo lang dito sa cover. Nandito siya. Ayan. Yung E C U. Okay, patay mo na pare. Okay na. Babalik na natin yung mga flarings. Titingnan nyo lang pag pumutok ito. Tapos, kapain nyo ito pag umiinit. Isa sa mga dahilan, sira ang E C U. So yun mga idol, uh, ano lang pala pag eh, nagkabit tayo ng E C U, mas maganda ang chine-check muna natin lahat ng wiring at hindi puputok yung fuse. Kasi pag pumutok at Ganon ulit ang mangyari, ibig sabihin may grounded. Kailangan eh, bago tayo sa salpak nito, na-check muna natin lahat ng mga wiring bago masira ulit itong bago nating computer box. Masilan to. Ito pala ay bawal mahulog o bawal pukpukin o ano. Masilan ito mga idol. Kaya kailangan na-check natin yung mga wiring bago natin ito ay salpak. So ito naman ay na-check na natin to bago natin to sinalpak. Yung kanyang computer box na bago. So yon. So yun lang mga idol, sana makatulong sa inyo. Dito lang yan sa Kalangis MotoVlog.
Thank you for watching my video.